Madam Kilay nanginig sa galit matapos umano siyang pagnakawan ng sariling kapatid.
Viral ngayon sa social media, ang social media influencer o vlogger na si Madam Kilay, matapos siyang pagnakawan umano ng sarili niyang kapatid. Hindi nakapagtimpi si Madam Kilay at naglabas ng kanyang sama ng loob matapos daw siyang pagnakawan ng kapatid niya. Ayon sa sikat na vlogger na si Madam Kilay, ang kapatid niyang ito ay pinagkatiwalaan niya at ginawa niyang kanang kamay lalo at nasa ibang bansa siya. Nabanggit ni Madam Kilay na malaking halaga at milyon ang inabot ng pera na kinuha umano sa bangko niya. Aminado naman si Madam Kilay na mali ang kanyang naging desisyon na ipangalan ang bank account niya sa kapatid niya. Nanginig sa galit si Madam Kilay matapos niyang ilabas sa social media ang kanyang sama ng loob sa kanyang ate. Ito umano ang kapatid niyang pinagkatiwalaan niya at nagsilbing kanang kamay niya. Sa live video ni Madam Kilay, nakwento niyang nag-withdraw daw ng two point five million pesos sa bangko na ipinangalan ni Madam Kilay sa kapatid niya. Aniya, napagtanto niyang mali ang ginawang desisyon. Ayon sa sikat na vlogger, hindi daw siya mahilig na gumawa ng ganito sa social media, pero hindi daw siya kinakausap ng kapatid niya, kaya ang maglabas na lang ng kanyang saloobin sa social media ang naisip niyang paraan para maparating sa ate niya ang kanyang gustong sabihin. Samantala tila hindi naubusan ng hinanakit ang sikat na vlogger na si Madam Kilay tungkol sa ginawa mismo ng kanyang sariling kapatid, dahil sa kanyang Facebook account ay puro post ito patungkol sa kanyang kapatid. Meron siyang post na, "Kapatid kong mukhang pera kalakip ang pangalan, instant milyonaryo ka, Lord please tulungan mo ako." Sa isang post naman ay nabanggit din niya na kinuhaan din umano ng pera ang anak niyang si Gimo, forty thousand pesos umano ang kinuha nito, mula sa savings account ng anak niya at napamura na lang ang sikat na vlogger. Sa isang post din niya ay nagpahiwatig si Madam Kilay, aniya, "Mga nilamon ng pera, mga tamad, mga magnanakaw, uunti-untiin niyo na ako, hihintayin ko si Lord ang gumanti para sa akin." Samantala, sa pinakabagong post naman ng vlogger ay ibinahagi nito ang screenshot na post ng kapatid niya at nilagyan niya ng mahabang mensahe. Ayon sa screenshot ay sinabi ng kapatid niya na wala umano sa kanya ang A T M ng anak ni Madam Kilay. Ayon din sa kapatid niya, pwede ba tigilan mo ko sa mga kasinungalingan mo? Kaya agad namang rooms back dito si Madam Kilay, at hindi na nakapagpigil pa ito. Nakakagulat na mga revelasyon ang isiniwalat ni Madam Kilay patungkol sa kanyang kapatid na di umano ay nagnakaw ng pera niya at sa savings ng anak. Panimula ng sikat na vlogger, walang magnanakaw na umaamin, tandaan mo yan, meron akong mga ebidensya, itanong mo kay kuya magkasabwat kayo diba? Gusto mo ba kunin ko pa C C T V ng A T M kung saan location winidraw ang forty thousand pesos sa account ng anak ko? Kung matapang ka talaga kakausapin mo ko, at ipakita mo ang laman ng personal account mo, paano ka magkakaroon ng milyon sa personal checking bank mo, e parehas kayo mag-asawa walang trabaho, abib.
Also may gana ka pang manlalaki, sakin din galing yang pinansusustento mo sa kabet mo, baka malaman ng asawa nun ano kaya mangyayari, dami pa naman ako resibo, magkasama kayo ni kuya dala nyo ang atem ng anak ko mga magna. Samantala, samot-sari naman ang mga komento ng mga netizens. Ayon sa komento ng ilan, ipaglaban mo yan Madam Kilay, pinaghirapan mo yan, kung ano kinuha sa'yo bawiin mo, turuan mo ng leksyon ang kapatid mo para matuto. Komento naman ng ilan, sa panahon ngayon wala na talagang kapatid at kamag-anak basta pera na ang pag-uusapan, sa totoo lang mas mahalaga ang pinagsamahan, dahil sa pera masisira ang relasyon niyong magkapatid, sana lang ay hipyuan ng Panginoon ang iyong kapatid, at aminin na lang ang pagkakamali at unti-unti na lang niyang bayaran sa iyo, o pagtrabahuan niya sa iyo para makabayad unti-unti.